Ano din. Shoutout po kay ano, kay Jomar ba yan? Yung tatanong siya ng paano magpagana ng mga orasyon. So, ano po yan? General devotion. Meron ako dyan na general devotion. Devosyonan nyo po yon. Araw-gabi ang dasal nun. Pwede rin ho kayong kumuha. Meron po kay Maestro Mo, kay Master Jado, kay Maestro Verbo. Tapos yan yung pinakaano ko na tatlo na ano rin, na mga malalakas sa mga general devotion. Puntahan nyo po yan sa YouTube nila. Meron po rin yan sila. Kung gusto nyo doon ha. Tapos, yung sa akin, meron din ako dyan. Para makapagpagana kayo ng mga orasyon. So, yun po yung gagawin nyo. Kasi kumpleto na yon. Meron na yung bakod ng nasasakupan, pamproteksyon nyo sa sarili. Yung pinapapunta ko rin po sa inyo na mga YouTube, mga kilala rin po yon. Mas kilala yun sila sa akin. Kaya lalo na kay Bro Jomar, yung nagtatanong paano magpagana ng mga orasyon. Yun po yung gagawin nyo. Kuha ko kayo ng general devotion. Araw-gabi ang dasal ho nun ha. Araw-araw yon. Tapos 49 days mo siya. Pero yung sa akin, ituloy-tuloy mo lang. Pero 1 month, kayang-kaya mo na manggamot nun. Sa akin lang yun ha. Yung sa iba ko kasi, 49 days. Sa akin, isang buwan lang. Pero ituloy-tuloy nyo po yun, yung hindi kayo hihinto sa pagdadasal nyo. Tapos, ano pa ba yung isang tinatanong niya? Meron din siyang yung pampagana ng mutya. Meron na kasi nilagay dyan eh, yung pampalakas ng mutya. Alam ko, pwede na yun eh, pampagana rin ng mutya yun. Ng lahat ng bertud, ng mga agimat, tsaka yung mga anting-anting. Naglagay na ako ng mga pampalakas dyan. Hanapin nyo na lang po. Sino ba yung isa? Ano yung orasyon walang tanggi. Pwede nyo po yan isulat or i-send nyo na lang sa kanya. Meron kasi na isa nagtatanong kung pag malayo daw yung kukuha. Pwede ho yun. Isusulat nyo lang po. Tapos, Send nyo sa kanya. Kung nyari, BF nyo yung kukuha o yung bibigyan nyo, send nyo sa kanya. Ituro nyo lang yung gagawin doon. Sa pagkarga naman po, kung gamutan, kunyari sa tubig ho. Pero dapat ang mauuna ho nun, bago kayo mag sa tubig, pag sa gamutan ng karga, dito muna sa tuktok. Tapos susunod po sa tubig. Uusalin nyo po ng 3 beses yung orasyon. Ihip nyo po ng pakrus, 3. Kunyari, pandurog, pangwasak. Yan. Sunod-sunod yan. Pangwasak, pangkalas, pang healing water. Kayo kung magre-rebuelta kayo, re-rebuelta nyo, gusto nyo lagyan ng pamarusa, mga kidlat, pwede nyo pong ilagay doon. Tapos, nagtapos nun, babakuran nyo po yung pasyente. Tapos, ang pinakahuli pala nun, pag sa tubig, yung pansarado, pati sa tuktok, pansarado. Tapos, babakuran nyo siya. Para magkakalas kayo, wawasakan nyo muna yung kinarga sa kanya. Hindi ko masyado kasi nabasa. Ngayon ko lang sinabasa. Ngayon ako nag-download ng studio na ano, sa YT. So, nag-live lang ako ngayon dahil doon sa mga nagtanong. Babasahin ko pa yung iba. So, hanggang dito lang po. Maiksi lang po yung ano ko. Aano ko na live na to. Thank you po. Paano to? Ano yun? No?